Naka-dolphin shirt ako, maikli. Quick tayo.
Two minutes lang, mabilis ako labas. Ito lang yung place natin sa sala nyo. Baka meron kang kwarto.
Bakit ba? Ano ba?
Ninyo? Dito pa talaga kayo sa bahay? Ikaw ba yung boyfriend? Itong anak ko?
Mama si Jampol, Jampol si Mama.
Hello po. Hello.
Mag-bless ka.
Kotong na lang. Kotong na lang muna sa ngayon. If okay lang.
Di ba sabi mo pagtatanggol mo kay pagtanggol mo ko kay Mama.
Sige, pagtanggol mo ko dali. Sapakin mo. Sumapak ka. Sumapak ka.
Hindi, Mama.
Matataas grade ko, tas palagi ko po siya sinusundo, inaatid.
Opo.
Bali wala yung taas ng grade mo tsaka sa sipag mo kung mabaw ang bibig mo. Sabi, pinapaghugas kita, puro ka video call.
Tama!
Puro ka video call dito sa sa monster na yan.
Hindi, di ba, Ma, sabi mo sa akin maghugas ako ng plato.
Be, uwi na ako, be.
Hinuhugasan niya yung...
Bakit mo hinuhugasan? Hinuhugasan? Hinuhugasan mo ba?
Eh kasi,
Quiz? Bastos, bastos, bastos.
ang lansa-lansa po. Tapos kung makaano siya, makareaksyon na ganyan yung anak niya, nagagalit-galit siya.
Malanta naman, Ma, eh.
Lo, putang mo. Ha? Ha? Ano sabi mo?
Hindi po, ta, sorry po.
Ano sabi mo, ha?
Sorry po. Diyan pa si Mama. Jump, Jampol, bilisan mo na. Wala si Mama. Naghugas ata ng plato sa baba.
Ako, baka andyan yan, be, ah.
Bilisan mo na. Wala, wala, wala. Tara. Tandaan ka lang, huwag ka maingay.
Kinakabahan ako, be.
Huwag kang kakabahan. Ano ka ba?
First time ko ma-meet yung mama mo, eh.
Ako bahala sa'yo, Jampol. Di ba pinag-usapan natin nandito sa bahay? Naka-dolphin shirt ako, maikli. Quick tayo.
Two minutes lang, mabilis ako labas.
Mabilis ang tagal-tagal mo nga.
Tsaka, dito lang yung place natin sa sala nyo. Baka meron kang kwarto.
Bakit ba? Ano ba?
Ninyo? Dito pa talaga kayo sa bahay? Ha? Dito pa talaga kayo sa bahay? Di ba sabi ko huwag kang pupunta dito? Ikaw ba yung boyfriend? Itong anak ko?
Mama si Jampol, Jampol si Mama.
Hello po. Hello.
Mag-bless ka.
Kotong na lang. Kotong na lang muna sa ngayon. If okay lang.
Uwi na ako. Uwi na.
Mamaya ka na umuwi. Di ba sabi mo?
Uwi na ako, be.
Di ba sabi mo pagtatanggol mo kay pagtanggol mo ko kay Mama.
Sige, pagtanggol mo ko dali. Sapakin mo. Sumapak ka. Sumapak ka.
Hindi, Mama. Ma, hindi naman siya manununtok kasi si Jampol mabait.
Mabait po ako! Mabait ako!
Nag-aaral po siya na mabuti.
Opo, matataas grade ko. Tas palagi ko po siya sinusundo, inaatid.
Opo.
Bali wala yung taas ng grade mo tsaka sa sipag mo kung mabaw ang bibig mo. Sabi, sabihin mo yan sa mga friend mo.
Tama!
Ha?
Hindi naman.
Di ba sabi ko sa'yo, mag-aral mabuti.
Opo, Ma.
Kung wala ka nang nagagawa dito sa bahay.
Be, uwi na ako.
Di ba? Pinapaghugas kita, puro ka video call. Puro ka video call dito sa sa monster na yan.
Hindi, di ba, Ma, kasi sabi mo sa akin maghugas ako ng plato.
Be, uwi na ako, be.
Hinuhugasan niya yung...
Bakit mo hinuhugasan? Hinuhugasan? Hinuhugasan mo ba?
Eh kasi, pinapakain niya po, ang lansa-lansa eh.
Quiz?
Bastos, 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 bastos.
Lansa-lansa.
Wait lang, may gagawin lang ako.
Ay.
Pag ako may nakita kong may ginagawa kayo dyan, ha?
Opo, ma.
Hindi, uwi na ako. Napakasungit ng mama mo, monster.
Ano ka ba? Ganyan talaga yan. Physical touch ni mama yan. Yan yung love language ni mama, yung physical touch.
Kaibahan sa kuya mo, yung kuya mo napakabait, yung mama mo napakasungit.
Eh, syempre.
Kala mo naman maganda siya.
O, tara na.
Nakakainis pa yung mukha niya.
Wait lang, wala pa si mama. Bigyan, bigyan mo ako, bigyan mo ako ng isa. <laughs> Dahan-dahan mo lang, masakit oh.
Hard.
<laughs> Wow! Wow, bastos! <clears throat> Hard.
Hindi po, hard po yung paghilod ko sa kanya kasi masakit.
Kayo, pinapagmasdan ko lang kayo.
Opo, mama.
Di ba? Ikaw, gusto ko mag-aral ka. Ayoko maaga kong mabuntis. Ayoko maaga mabuntis. Ano gusto?
Hindi na.
Gagaya ka sa akin?
H- hindi po, mama. Eh kasi kayo naman, mama.
Ganun din pala yung mama.
sixteen ka pa lang, ay ilan, eighteen ka pa lang nun. May anak ka na.
Oh, tignan mo, tapos kung makaano siya, makareact siya na ganyan yung anak niya, nagagalit-galit siya.
Malandi ka naman, ma eh.
Lo, putang mo. Ha? Ha? Ano sabi mo?
Hindi po, ta, sorry po.
Ano sabi mo, ha?
Sorry po.
Magmuk.
Oh.
Di, kasi po baka sa inyo nagmana si Felicia, pero si Felicia po, hindi ko naman po bubuntisin kaagad yun eh.
Opo, mama, pirhen pa ako.
Meron pa po yan siya, mabait.
Grabe, yung mga boss ko, hindi niya pa nagagalaw.
Ma masikip. Masikip lahat.
Paano mo nalaman naman sa Kip kung hindi mo nakita ang itsura? At ang hubog? Bakit? Ha, boy?
Kasi,
Jampol, sabihin mo na.
nahiya ako sa mama mo, be, ganyan ba talaga?
Sabihin mo na, ipagtanggal mo ako kay mama.
Pagtanggal mo, sige.
Hindi kasi pag dinudun ko siya, ano lang, nag-i-slide lang eh.
Umulas, umalis ka. Umalis ka dito.
Sige na, umalis ka na dyan, Paul. Bilisan mo na.
Bilis! Ikaw, ikaw naman.
Opo, mama.
Malandi!